Hello, lovely soul! Welcome back po sa aking channel. Minsan, sa buhay natin, kahit alam nating guided tayo, pero dumarating pa rin talaga tayo sa time na nagtatanong tayo kay universe, sa ating Panginoon, and sa ating guardian angel. Kasi kung bakit yung mga plano natin is hindi nangyayari. And alam nyo po yung feeling na na-stuck ka, okay? Na yung kahit anong gawin mo is parang walang nangyayari. So kapag dumating po kayo sa buhay nyo na ganun is ang kailangan nyo lang pong gawin is magtiwala kayo sa Panginoon na ang lahat ay may rason kung bakit nangyayari ang isang bagay. And magtiwala po kayo na kung yung plano nyo na yon ay hindi nangyari, ang ibig sabihin po noon is mayroon mas magandang plano ang Panginoon para sa inyo. Okay? Kaya magtiwala po kayo sa Panginoon dahil ang plano ng Panginoon para sa inyo ay mas maganda kaysa sa plano nyo. Okay? Alam niyo po, kaya ako nasasabi yan dahil recently po may nangyari sa akin na recently ko lang din po nalaman ang kasagutan. Ang kaya po pala yung mga plano ko ay hindi nangyayari. And then dumating ako sa feeling na na-stuck ako, na yung kahit anong gawin ko is parang walang resulta. And then yung mga tao na kausap ko, parang hindi nila maintindihan yung sinasabi ko. Is yung lugar na gusto kong puntahan, hindi ako makapunta kasi sinarado ng Panginoon yung pinto para sa akin. So kaya po pala nangyari yung lahat ng mga yon is kasi nasa isolation period pala ako ng aking spiritual journey. Alam niyo po yung isolation period is kailangan pala talagang pagdaanan yun ng isang taong ng isang taong pinili ng Panginoon kasi mayroong gustong mangyari or mayroon or gusto ng Panginoon na magkaroon ka ng malaking pagbabago sa buhay mo, okay? And kaya pala sinarado yung pintuan ng Panginoon kasi kailangan mo nang i-isolate. Okay, kailangan mong i-isolate dahil gusto ng Panginoon na maging better person ka. Gusto ng Panginoon na paglabas mo sa iyong isolation is merong malaking pagbabagong naganap sa buhay mo. Okay? Ibig sabihin, paglabas mo doon sa isolation period mo is mayroon ka ng sariling testimony. Okay? May sarili kang testimony. Ibig sabihin, mayroon ng malaking pagbabagong naganap sa'yo. Okay? So, recently po nangyari sa akin na yung biglang totally na blackout yung aking cellphone for almost 2 weeks. Nawalan ako ng connection sa lahat, sa kahit na sino. The only thing na nakakausap ko or the only person na nakakausap ko is yung employer ko. Sila lang ang tanging nakakausap ko for almost 2 weeks kasi nawalan talaga ako ng connection sa kahit na sino. Dahil nga totally na blackout yung aking cellphone. And then nung naibalik na yung power ng cellphone ko after almost 2 weeks, nawala naman yung aking social media account, yung aking Facebook at saka yung aking Facebook page. As in, nawala talaga siya. Hindi ko na siya ma-open. Kahit alam ko naman yung password, hindi ko na talaga siya ma-open. And kapag tinatanong ko yung aking guardian angel kung bakit nangyayari yun, ang sagot lang niya sa akin is lahat ng mga nangyayari is may rason. And kailangan ko lang daw magtiwala dahil mayroong mas magandang plano ang Panginoon. So, kaya yun nga po, Lovely Soul, ang kailangan nyo lang pong gawin kapag may mga plano kayo na hindi nangyayari, ang ibig sabihin po nun is mayroong mas magandang plano ang Panginoon para sa inyo. Kaya kailangan nyo lang magtiwala. Magtiwala kayo sa Panginoon. Okay po, Lovely Soul? So, yun lamang po. Thank you for watching. God bless and I love you. Kung may gusto po kayo na ipagdasal ko, i-comment nyo lang po dyan sa comment box, okay? So, yun lamang po. Thank you. God bless and I love you.